Ay, salamat mga choy at nakapag-vlog na rin tayo, no? Sa wakas, sa nag-aantay dyan na makapagbalik tayo sa bird hunting mga choy, ito na yung hinihintay nyo. So bago natin umpisahan mga choy, ay gusto ko lang i-promote tong channel mga, mga choy, oh. Yan, si Alimokon Official T V. So napakaganda yung mga bird hunting niya mga choy at hindi kayo magsawa kasi napakagaling yung pangati niya na si Blue Carpet. Yan. Yan ang tunay na mga ngati mga choy. Sana ay masuportahan nyo mga choy, no? Si idol natin. Ayan. At sa gusto mo palang magkaroon ng hawla mga choy, ng kagaya ni Diego, ni Red Carpet at saka ni Blue Carpet mga choy, mag-message lang kayo kay Alimokon Channel mga choy, no? Yan. Kayo na bahala mag-usap mga choy. At huwag kayong mag-alala mga choy kapag mag-order kayo ng hawla kasi kahit saan ka pa sa Pilipinas mga choy ay darating talaga yung order natin. Ano na rin mga choy eh, meron na kasi silang G N T sa kanilang lugar. Kaya makakarating talaga yung order natin. Napakaganda talaga mga choy at wala akong masabi sa hawla mga choy. So tara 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 mga choy at ipapasilip ko na sa inyo yung bird hunting ko kanina. So ito yung nangyari mga choy.
Ayan, at nakahuli rin tayo mga choy no sa pangalawang sit up natin. So napakamalas talaga yung unang sit up natin mga choy no. Nakikita nyo naman sa sa ating video mga choy. Akala ko kasi mga choy ay nakadikit na sa pulot yung unang sit up natin. Matagal ko yung kinuha mga choy. Akala, akala ko didikit pa talaga kasi paikot-ikot siya sa stick ng pulot natin eh. Hindi ko inasahan mga choy na hindi pala natin yun mahuli no. Kumakampay pa talaga siya sa kunti sa dapuan ng pulot natin. Sayang sayang hindi natin na huli. At sa pangalawang sit up naman mga choy, grabe no yung pinakita ni Diego. Malayo pa kasi yung alpas mga choy eh. Nakita na niya talaga na may alpas sa malapit lang sa kanya mga choy. So ginawa niya, kumakampay talaga siya mga choy no. Grabe yung pagka-aggressive niya. Napakalaki talaga yung pinagbago ni Diego mga choy. So hindi nagtagal mga choy at lumapit yung alpas. So hindi nag-atubiling dumapo rin sa pulot no, kaya nahuli natin. So yun mga choy, grabe. Wala akong masabi talaga sa galawan ni Diego ngayon mga choy. Ayan mga choy no, nakita na rin natin yung galawan ni Diego. At sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa akin mga choy. At huwag kayong mag-alala mga choy at ma palagi na akong mag bird hunting para may mapanood kayo. So hanggang dito na lang mga choy. Sa susunod uli.